Hello! Kumusta na naman kayo mga kabagis at mga kakakangs? Ngayon po magluluto po tayo ng simpleng gulay na masustansya naman. Ayan po. So ito po ang ating mga ingredients. Hipon, upo, pechay, meron po tayong kamatis, sibuyas at bawang, of course. So ayan po ang ating mga sangkap. Yan po ang ating lulutuin. So ayan po, ni-prepare na po siya. So magpapainit po tayo ng kawali. Maglalagay po ng mantika pag mainit na. And maglagay na po tayo ng bawang. Magigisa na po tayo. Sibuyas. And of course, ang luya po, ang tanggal ng lansa. Ayan. So pag okay na po, ilagay na po natin ang ating, ituloy lang po natin ang ating paggisa hanggang sa lumambot ang ating kamatis. Ayan po siya. Ituloy lang po ang ating paggisa. Pag medyo malambot na ang ating kamatis, ilagay na po natin ang ating hipon. Ayan po. Isusutay lang din po natin ang hipon hanggang sa mag slightly color, magbago po yung kanyang kulay. Ayan po. So ayan po, ilalagay na po natin ang ating pechay. Ayan po. In-slice ko po yan ng medyo maliliit para naman po hindi siya mahirap kainin. Ayan. Ilagay na po natin ang ating upo and then itutuloy lang po natin ang ating paggisa. Ayan. Halo, kunting halo, halo lang po, and then maglagay po tayo ng isang basong tubig. Ayan po, para sa ating sabaw naman po yan. Maglagay po ng asin, pampalasa. Maglagay po ako ng chili powder dahil gusto ko medyo maanghang para mas masarap po siya. Ihalo po natin ng konti and then maglalagay na po ako ng monosodium glutamate o di kaya yung betchin na tinatawag natin. Ayan po. So, tikman na po natin ang ating niluluto. And ayan po, ready na po ang ating gulay na may hipon. Ayan po. Solved na po ang ating ulam for today. Hindi po siya mahal, masarap at masustansya naman siya. Ayan po. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli.